Meron akong mga kaibigan ng mga pulis, mga close na mga pulis. Pasensya na po, medyo sensitive ang aking sasabihin. Ito ay hindi pag-question sa uniforme ninyo. May mga kumakalat kasi mga video na mga nag-iiyakan ng mga pulis na pinakamabigat na gagawin ng mga kapulisan ang pag-aresto kay Rodrigo Duterte. Medyo emosyonal ang mga kapulisan sa nangyayari. Dahil sa totoo lang, sa mga in-interview ko ng mga kaklose ko na mga pulis, eh mahal nila si Duterte. Para silang mga puppet na walang magawa kundi sundin yung mga trabaho nila. Na parang walang choice. Kaya sa post nila dinadaan. Yung mga kaibigan ko mga pulis, mga nagpo-post sila na "I am a Filipino for nothing." Pampabor kay Rodrigo Duterte kasi mahal nila. Kahit papaano na-express nila yung nararamdaman nila na hindi nila gusto yung ginagawa nila. Na napipilitan lang sila dahil yun ay utos ng administrasyon at mataas sa kapulisan. Pero kung magbibigay ako ng opinion, sobrang nakaka-disappoint. Na bakit sa hanay ninyo lumalabas yung karuwagan? Sobrang sakit nung si Bong Go nasa gate. Sinabi niya sa mga sundalo na ayaw magpapasok sa kanila para puntahan si Duterte. Sinabi ni Bong Go na mahal namin kayo, mga sundalo. Pero bakit mas pinipili ninyo na sundin ang utos na dapat sa inyo kami nakatingin kung ano yung dapat namin gawin? Hindi magiging successful ang hinihingi ng karamihan kung wala kayo. Kung pinapakita nyo duwag kayo, pinapakita nyo sa amin na wala rin kaming power. Sa mga kapulisan, sa mga sundalo na sinabihan ni Duterte, mahal ko kayo, may nagawa ako para sa inyo kasi iniisip ko kayo nung panahon ko. Tapos ginaganyan nyo siya ngayon. Tingin nyo ba excuse or valid na gagawin mo ang utos sa'yo ng administrasyon o mataas sa kapulisan? And then okay na? Okay na yung kay Rodrigo Duterte na mag-post kayo at sabihin nyo na hindi nyo gusto ang ginagawa ninyo. Wala sa puso at mabigat para sa inyo ang gawin na hulihin si Duterte at labag sa inyo para doon dahil sa profesyon. Excuse nga ba siya? Habang ang mga supporter ni Duterte ay nag-iingay at nagkaroon ng galit dahil sa ginawa kay Duterte at valid ang reason ng galit dahil Inaresto nyo yung isang tao na alam naming naging pinakamagaling na pangulo. Marami ang nag-iingay. Habang ang iba sa kapulisan, sa sundalo, ay nakokonsensya. Na ang tanging kaya lang maipost na dapat gawin pero pinakamabigat na desisyon sa paghawak ng isang tsapa, sa pagiging militar at pagiging pulis. Bilang isang simpleng mamamayan, nakatingin kami sa mga aksyon ninyo na hindi kayo isang leader pero isa kayo sa mga tinitignan namin na dapat na ba kaming gumalaw. Na hanggang saan yung limitasyon ng paggalaw namin. Hindi namin nakikita na kayong mga kapulisan, kayong mga sundalo, hindi na ang pinakamataas sa pulis ha, dahil yan ay kakampi ng administrasyon na sinusunod ninyo. Hinahanap namin yung lakas na sana sa inyo kami humuhugot. Na sana may mga planong gusto namin gawin para maprotektahan ng Duterte, pero imbis na makita namin na kakampi namin kayo, nakikita namin na kayo ang magiging hadlang para mag-successful yung mga gagawin namin. Ganyan na nangyayari. Sana magkaroon kayo ng paninindigan. Naiintindihan natin yung propesyon, trabaho, kailangan ng pamilya para mabuhay. Pero isipin nyo sana ang ginawa ni Duterte sa inyo. Isipin nyo sana na nung panahon ni Duterte, ang mga teacher, ang mga pulis, ay binigyan tutok para mapataas ang sahod. Hindi yan panunumbat. Yan ay pagpapahalaga na ginawa sa inyo ni Duterte. Na bakit ngayon, lumalabas sa bibig mismo ni Tony Duterte na mahal ko kayo. Bakit niyo ako ginaganito? Bakit ganyan kayo kay Duterte? Bakit hindi kayo magkaroon ng lakas na sa inyo magsimula para masundan namin? Ginagalang namin kayo. Pero habang tumatagal, nawawala ang respeto namin. Dahil hindi nyo kayang panindigan kung paanong lumugar sa tama. Hinahayaan nyong hawakan kayo at gumawa ng mali. Pasensya na. Pero hindi ko kayang intindihin. After hulihin ni Duterte o ipatupad yung batas na inutos, ay mai-excuse dahil lang sa sabi na hindi nyo gusto pero kailangan gawin. Hindi ko kayang intindihin.